Tingnan nga natin itong dalawang inahin kung anong gagawin. Hello, magandang umaga. Gusto ko lang tingnan tong dalawa kong manok na ano. Itong isa si Ganda, magto 2 weeks na ito. Malalaki na, magto 2 weeks. Oh, tama. Tama, mahigit 1 week na ito. Anim ang sisiw. Mukha namang malulusog. Ito si Segundina. Apat lang ang napisa, unfortunately. At mukhang may defect pa yung isa. So, temporary, ang bilis ko nakagawa ng temporary kulungan nila. Ayan o, saglit lang. Tapos nilagyan ko ng abo. Tuwan-tuwa na naman siyang naligo niyan kanina. At ngayon pa lang pumasok yung mga sisiw. 7 lang nalimlima niya, pero yung tatlo, unfortunately, hindi napisa. Buti ito si Ganda, yung 6, 6 out of 6. Ang galing. Napisa lahat. So, nagulat pa yung mga sisiw kanina kung bakit naglalakad-lakad na yung nanay niya, lumalayo. Nasaan na yung mga sisiw na nandito lang sa loob. Hanggang ngayon, hindi pa nagsisilabas. Which is good naman. Ang kinakatakutan ko nga lang kasi ito, masyadong malupit si Ganda. Inaaway niya itong mga tuta. Hindi lang inaaway, sinasalpak talaga. Kaya gusto kong nakatali siya. Eh, sinubukan ko ng pakawalan. Total, medyo malalaki-laki na naman itong mga tuta. Kaya na rin naman siguro nila na awayin itong inahin. Malaki-laki kasi ito eh. Kaya yun ang inaalala ko. Tulad ng nanay nito kasi si Consuelo, may na ano yun na isang naperwisyo yung isang tuta eh. Isang salpak lang, wala na. Kaya ayoko na talaga na mangyari na ano, oh ayan oh. So ngayon sinubukan ko ng pakawalan dahil sa medyo hindi na siya kasing tapang. Ilang days na rin naman yung mga baby niya. Ayan. Ito, ayan, finally, nagpapahinga na lang. Alright, so yun lang. Ayan, feature ko lang tong dalawa kong inahin. Nakakatuwa na meron na namang bago. Okay, salamat.